Sa gitna ng mga panawagan para sa kanyang pagbibitiw, sinabi ni Public Works Secretary Manuel Bonoan noong Sabado na hindi ito ang tamang paraan upang harapin ang mga issue habang siya ay humaharap sa mga alegasyon ng anomalya sa mga proyekto sa FloodControl. Meron nga nananawagan sa akin na ako po raw ay mag-leave o kaya po ay mag-resign dahil po sa isyung ito. Yan po sana ang madaling gawin, mag-resign o talikuran ko ang problema. Pero hindi po ang pag-alis o pag-iwas ng responsibilidad ang tamang paraan ng paghanap ng solusyon, pahayag ni Bonoan sa kanyang video message. Ipinahayag niya na, sa akin po, tatanggapin ko ang accountability, pero tandaan po ninyo, hindi ko po kukonsentihin at papayagan ang anumang uri ng korupsyon na nangyayari. Sa parehong mensahe, ipinaalam ni Bonoan na ang Regional Director ng Region four B kasama ang mga Assistant District Engineers at Section Chiefs ng Batangas First District Engineering Office ay na-reassign mula sa kanilang mga posisyon. Ang ahensya ay kasalukuyang nag-validate ng mga proyekto sa FloodControl sa Bulacan at iba pang mga lalawigan sa Regions three, four B, six, seven at eight. Nitong nakaraan, nagtatag na ang departamento ng isang AntiCorruption Task Force upang hikayatin ang publiko na i-report ang mga kahina-hinalang proyekto ng D P W H. Nag-issue rin sila ng preventive suspension sa mga district offices na sangkot sa ghost projects, kasama ang Bulacan First District Engineering Office. Inamin ni Bonoan na bukas siya sa pagpapalabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, S A L N, kasunod ng utos ni President Ferdinand Marcos Junior na isagawa ang lifestyle checks sa mga opisyal ng gobyerno. Sa kabila ng mga issue sa mga ghost at anomalous FloodControl projects, patuloy pa ring tinatangkilik ni Bonoan ang tiwala ni Marcos, ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Ate Claire Castro.